Ate, anong feeling?
Masarap po.
Ah, masarap daw! Babay tulog! Okay lang magbomba?
Oo.
Okay lang, walang
Mabomba daw si McLaren.
Ayan, nag-request lang ang mga rea. <laughs> Nakakahiya sa mga taga dini sa amin. Ayan, nag-request lang sila. Mga taga Lyceum pala mga re. Are, are, pinsan ko nga re. Ay, pagkakaganda ah. Buhangin eh.
Uy, putang ina mo kasi buhangin.
<laughs> So, nag-request yung mga taga Lyceum na bombahin natin. Boss, shout out boss.
Shoutout sa mga taga Mabini, Batangas!
<laughs>
Mabini, Batangas!
Alam ko na kung ba't rin ang dede ng lintik na ito. Mga padali mo, Joe. Alam na, alam ko na yung mga game padali. Ha? Gagi ka. Slick stereo. Semi-slick. Sige, boss. Tambay mo na.
Ay, kinikilig yan kanina pa.
<laughs> Ayan si boss. Gustong-gustong bumomba.
Shoutout sa mga taga Mabini, Batangas!
<laughs> Ano na?
Idol na idol ko lang din ang kotse mo.
Ulente ka? <laughs> Okay na yun, puti ka.
Thank you, idol.
<laughs> Puti ka talaga. Abs! Talaga may pag-aili, no? Talagang mayroong padali na rin pinsan ko, are.
Ari daw, we are
Okay lang. Go!
Go!
Ayan, may nag-request na isang buhangin din. Buhangin! Buhangin!
Buhangin!
Ha? Sige, sige, boss. Ayan, mga nag-request na.
Thank you po.
Welcome po. Ayan.
Ate, anong feeling?
Masarap po.
Ah, masarap daw! Grabe! Ikaw, anong feeling?
Masarap!
Masarap din daw! Ano ba yung Megan? Masarap daw ang feeling!
Ewan ko ba, ayaw pa maniwala na pinsan ka na.
<laughs>
Pinsan ka namin.
Pinsang-pinsan ka mo. Eh.
Pagkakita ka mo sa sasakyan mo kanina, hi kay CARMEET!
Paano nakita? Hindi nandito naman.
I love you, CARMEET!
Nandun nga.
I love you!
Ah, okay. Iyo na! Patay tayo dyan.
May sticker!
Ay, meron. Mamaya. Kunin mo yung bag ko, kunin mo yung bag ko. Naki-Hazel.
Dito yan, oh! Dito yan, oh!
<laughs> Bibigyan natin ng mga sticker ng mga taga-Lyceum na at gawa ng... Ay, dumayo pa din ng pagbabarek. Buti meron akong dala ngayong sticker. Ayan, nabibigyan natin.
Sticker!
<laughs> Talagang pagkakasarap din naman ng service ng mga rat na kape-kape. Ayan.
CARMEET!
Siyempre, bibigyan din natin mga buhangin na nandito eh.
La!
Bibigyan natin ng mga buhangin na yan. Madam. Madam.
Thank you.
Madam. Buhangin!
Mga taga Mabini, Batangas, kay Gian! Shout out!
Shout out. Oh, shout out. <laughs>
Nahiya pa! Ayaw pa!
Mahihain si ate, ah. <laughs> Tagong-tago eh, tagong-tago.
Ayaw pa! Isasama ako sa ipopost.
Ayan. Ano, pisan? Natawag ka na pisan din. Kumbaga, kapirasong vlog laan.
May ito sticker. May sticker ka daw.
Meron, boss.
Ano?
Eh, dalawa na, dalawa na.
Ang bait, ang bait, ang bait ah.
Kaya CARMEET. Yan.
May isang
Thank you.
Vloggers, vloggers.
Pati mga bata.
Oo.
Isa, isa lang. Isa, isa.
Yeah!
Oo, oo, oo.
Ah, pisya nga rin talaga naman. Napabomba ng... Ayan na. Ayan na. Inaagaw na din ni Miko. Ayan na. Ayan na, yung sticker sa atin si boss, boss. Ayan. Boss, thank you, thank you, thank you. Boss Gary.
Salamat!
Ayan.
Salamat!
<laughs> Sige, boss. Welcome. Talaga naman napaulot na din sa mga re. Napambayan pa ng mga taga-Lyceum na re, ah. <laughs> Palis na eh, palis na.
Nasira ata, nasira.
Oh, boss, basag. Basag yan. Kaya ang taas ngayon. Ah, wala kang chain ngayon dito.
Wala yung carbon chain.
Wala, boss. Basag ating carbon chain. Talaga namang napakasakit din nga. Di ba, basta. Ano?
Paano naman ako?
Eh, go, go!
Hindi ako Turuan mo ako.
Pipindutin mo lang yung silinyador.
Alin?
Pero control mo lang. Pag namumutok na, di bababababam, bitaw. Babababam, bitaw.
Alin yung dulo?
Ito, yung dulo, doon sa dulo.
Iyon.
Oo. Go. Ang galing. Anong feeling?
Sarap sa feeling.
Oh, masarap din daw. <laughs> Pinsan, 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 pinsan. Ayan. Boss, thank you.
Salamat, boss.
Madam, thank you po. Boss. Madam. Madam, madam. Thank you po.
Paano naman ako?
Ay, pinsan.
Pinapatanong pala ni Sandrine Malabanan na daw ibig sabihin ng 161.
Sino nagtatanong?
Ako pa.
Ah, ito kasi 161 ay nung kumarera kami nung last, kailan ba?
BRC.
Ito yon. Sticker. Ito yon. Ito sticker na to, 161. Yun yung car number namin tuwing kakarera kami. Dati ito, 140, 107. Tuwing may race, yun.
BRC, boss.
Ah, BRC boss, yan.
Ingat kayo ah.
Boss.
Ay, thank you. Sedi, thank you.
Mga madam, thank you po.
Thank you po. Bye-bye.
Ingat po kayo.
Thank you, Sedi. Thank you, RJ.
Ayan.
Thank you.
Thank you. Ingat po kayo. Ala, gumapang na yung isa. Nagkalungan na! <laughs> Nagkalungan na mga buhangin!
Ingat kayo, ingat.
Yo! <laughs> Kaya hindi ko natatapusin na rin vlog na rin. Talaga napaulot lang. Di maraming maraming salamat sa lahat ng tinapos ng vlog na to. Sa next vlog. Peace.